Magandang hapon po mga idol. Ito naman po tayo mga idol. Gawa tayo ng transmission support. Ayan si idol, sira na. Ayan, at gagawin na natin mga idol. Ayan. Ito nga pala idol, gagawin natin dito. Gulong ng forklift. Tuturnuhin natin ito mga idol. Pantayin ko lang. Masyadong makapal, bawasan na natin. Ito mga idol, at masyadong makapal mga idol. Kaya bawasan natin para sa turno. Maraming maraming salamat pala nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Mga idol, at papantay pa natin ulit ito. Tatanggalin ko lang ito muna mga idol. Ayan. Ibabalik natin yan mga idol, yung pinakatubo niya. Ito mga idol, isa lang ang kapit. Yung isa wala na, sirang-sira na talaga siya. Ito idol, may-ari nito nagpagawa na rin nung siguro nakaraang buwan. Engine support naman idol, ito ang kasamahan, transmission support. Kasi da, nung nagpagawa sa engine support mga idol, buo pa daw to. Ngayon sira na. Pinagawa ulit sa atin. Tatanggalin pa natin mga idol. Ito na mga idol. Tanggalin natin yung guma idol. Para palitan natin ng gulong ng loader mga idol. Ang ating gagawin dito. Pasensya na kayo idol sa ating video at medyo maingay. Yan mga idol. Yan mga idol, tanggalin muna natin ito idol tong guma dito sa ano, tubo. At tinabot na naman tayo idol ng gabi. Mag alas sais na idol. Kaya pabukas ko sana ito mga idol. Kaya lang mayroon tayong customer na naman bukas. Maagang maaga dadating. Kaya tapusin ko na lang ito. Ayan mga idol. At ito idol, pantayin ko pa. Kunting pantay pa to para sa tornuhin na natin.
Pansin nyo mga idol, pagka hindi basa, medyo mahirap sa hiwa. Diba mga idol, at butasan na natin. Diba mga idol? At butasan na natin. Hirapan na tayo sa ating sangkalan at hindi na pantay. Mga idol, tuturno ba natin ito? Ito mga idol, turnuhin na natin. Ayan. Ay, ito idol ang ating talim. Ang turno. Yan. Adjust na natin mga idol. Ito na mga idol. Inang dandahanin. Kailangan niya idol. Kailangan ng tubig. Ayan. Saka natin baliktarin mga idol. Mga idol. Mga idol. Oh. Ah, ito idol, bubutasan pa natin dito para lagyan natin ng laro. Para hindi manginig yung ating transmission support. Mga idol, dito na naman tayo. Mga idol, pangalawang butas. Mga idol, anim na butas nga pala ito idol ang ating gagawin ito.
Ito idol, pang last na butas na to mga idol. Ayan. Ayan mga idol. Pasensya na kayo idol at maingay ang ating video. May kalsada lang kasi tayo mga idol. Ayan mga idol, at tatanggalin pa natin tong tatlo na to. Para, para malambot yung ating gawa at sure ball mga idol, hindi matigas. Na mga idol, tanggalin na natin ito mga idol ang ito tinatawag idol na smile. Para idol hindi matigas ang ating finished product. Ayan. Nood lang kayo dyan mga idol at seryosuhin ko to. Mga idol, at maingay na idol dito pagkahapon na. Marami na sasakyan dumadaan idol. May mga tuktok pa yung iba. Ito na mga idol. At malapit na idol makikita nyo ang ating finished product mga idol. Ito na mga idol. At tanggalin na natin idol. Sa mga idol. At pantayin pa natin ito mga idol. Ito na mga idol. Lagyan naman natin ito mga idol ng lock. Lagyan natin ng lock idol para umusod man ng umusod man idol ang makina, hindi magbakal sa bakal. Umusod man yung ating busing. Kasi pag umusod ang busing mga idol, tatama na dito. Magbakal sa bakal. Pero pag may tulad nito idol na pinakawasir niya, lock kung tawagin, hindi maka hindi luluwa yung ano natin, hindi lalabas yung busing natin kasi may stopper siya. Tandaan natin mga idol. Ito mga idol, malaking bagay ito yung ganito. Tawagin na idol Ismail.
Mga idol, at malapit na to idol. Dandahanin lang natin. Dito nga pala idol, magbubutas pa ako dito ng maliit. O, palit tayo ng talim mga idol, hasa tayo. Ito mga idol, at pipinisin na lang natin mga idol. Munting kinis na lang mga idol. Yan. Idol, tanggalan natin ang kanto. Ito mga idol, tanggalan muna natin ang kanto idol bago natin ikabit. Para maganda tingnan. Yan mga idol, ang ating finished product, kakabit na natin. Ah, butasan ko pala muna idol ang isang maliit na butas dito. Ito na mga idol, butasan na natin idol. So, idol, maliit lang. Kahit maliit ang butas na ito idol. Maliit na butas to idol, malaking tulong yan idol para hindi mag-vibrate ang makina. Ito idol, at ikabit na natin mga idol. Ha? Okay. Yan lang idol. Idol. Para lang tayo nag-vulcanize. Nag-vulcanize. Idol. Medyo masikip siya mga idol. Kailangan lang nito idol, tiyaga. Yan. Tsaka natin lagay idol ang ating tubo. Ito na mga idol, at punasan muna natin.
Ito na po mga idol ang ating finished product. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, paki-subscribe naman po mga idol sa ating munting channel. At paki-share na rin mga idol. Ayos siya mga idol. Importante po ito mga idol para hindi manginig yung makina at ang kaha. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Magandang hapon. God bless you po.